Hello, good morning guys. Ngayon ay isi-share ko sa inyo ang mga dalang pasalubong ni Insan galing sa aming pamilya sa Pinas, guys. Kasi nagki-crave kami ng mga pagkain sa Pinas. So ayan, at dinala niya, guys. Ito isi-share ko sa inyo, guys. Una na dyan guys, syempre ang suman na paborito ng lahat, guys. Gawa yan ng nanay ko gamit yung asukal na maskubado, guys. Sobrang sarap. At syempre ito yung ibos, guys. Ibos yung tawag sa amin dyan. Yung pagkaluto niya hindi gaanong basa. So matagal bago mapanis, guys. Ito yung saging. Ito yung nirequest ko sa asawa ko, guys, na padala na ko kasi halos ilang buwan na rin kami hindi nakakain ng saging dito. Kasi nga, ang mahal ng saging dito sa Hong Kong, guys. Apat na piraso. Akalain mo yun, 20 Hong Kong dollars. So ayan, napagbigyan tayo. Thank you. At ayan sa aming bunga ng aming mangga, guys, sa tapat ng aming bahay. So ayan, madami ng bunga kaya nag-request tayo na padalhan tayo dito ng mangga. Madami pa sana yan, guys. Kaso syempre, mahirap magka-over baggage dun sa airport. At saka si Insan lang yung nagdala. So kailangan konti lang yung dala, guys. Hirap na. Syempre, pinadalhan din si Ate Lisa ng kanyang biyenan ng bukayo, guys. O, di ba? <laughs> Nakain na namin lahat, guys. O, di ba? Sobrang saya naming tatlo dito, di ba? Syempre, may pang laban tayo dyan, guys. Sakaling ubuhin tayo kakakain ng mga yan. So, ayan, pinadalhan din ako ng asawa ko ng gamot sa ubo tsaka sa pananakit ng katawan. Hello, hello mga katropa pips, guys. Ito na yung pasalubong ng aming pamilya galing Pinas, guys. Andito na sa Hong Kong, <laughs> guys. Finally. Ayan, nakalaga na rin tayo ng saging na saba. Ayan, guys, ang init. Ay, diba? Ayan. <laughs> Partner natin yan sa kape, guys. Tsaka ito rin, sama na natin yan, guys. Eh, diba? Minsan-minsan lang to, guys, kaya i-grab na natin yung opportunity. Makakain tayo ng pagkain sa Pinas, guys. Meron din silang mga katulad nito dito sa Hong Kong, guys. Pero nilalagyan nila ng karne sa gitna o di kaya yung mais, guys. Yung ginigisa muna nila tsaka nilalagay nilang parang yung sa atin na nilalagay na bukayo. Sa kanila, yung nilalagay nila is karne sa gitna ng ibos na to, guys. O, di ba? Pero hindi siya gaanong masarap, guys. Iba talaga yung lasa nung kinalakihan mo talaga. So, ayan guys, enjoy, enjoy na. Kape-kape na. Hello, hello guys. Good morning. So, ayan guys. At dahil sobrang gusto na. So, ayan guys. Hinango na natin siya sa tubig. O, diba? Muusok-usok pa siya. Ayan. <laughs> Ayan. 5 minutes. Okay na to. Steam na natin siya ng 5 minutes. Okay na yan. Good luck!